Yan, magandang umaga po sa lahat mga kabakyard. So panibagong umaga, panibagong pag-asa. Ito nga at magang maaga, papasok ang ating mga anak. Ayan nga at ihahatid ni Mami B. Ayan, ga-, gamit-gamit ang kanilang kabayo, no? Ayan nga at mabuti naman at tag-araw ngayon nakakapasok na yung ating service. Ayan, hindi katagaya ng pagtag-ulan ay talagang maputik, di nakakapasok ng motor. Iniiwan lang natin dun sa harap, malapit uh, sa daan dun sa bahay nila Mama Del. At ayan nga, nakaalis na. At syempre bago ang lahat ng mga gawain ay eto, magkakape muna tayo. Eto, nagkakape muna si Daddy B, no? So ang i-share ko sa inyo ngayon guys, eto yung mga nakikita nyong tanim dyan sa baba, dyan sa lupa. Gusto ko lang i-share sa inyo. Pwede pala yun. Pwede pala yun. At eto ang resulta, papakita ko sa inyo mga guys. Ayan, no? After four days ng pagtatanim, ayan, pwede pala siya. Tutubo pala siya. So, hindi ko na patatagalin yan, no? Uh, pa-, pakita ko sa inyo. Ayan, sa mga mahilig maghalaman dyan, tsaka veterano maghalaman dyan, ayan, alam ninyo kung ano yan. Ang sa akin lang is in-experiment ko lang to, no? Tinesting ko nga lang at tutubo pala. Ito po yan yung mga pinaglugusan ng mais, no? Yung mais po na yan ay itinapon lang yan sa tindahan sa may talipapa. So, kinukuha kasi namin yung mga leftover na paninda, yung mga hindi na nabibili sa talipapa. Ayan nga, at ginawa ko, binilad ko lang yon at inilugos ko nga. Ayan, no, at tatry nga natin itatanim. So ang mais po na yan, yung hindi ko alam kung anong tawag sa variety na yan, no? Yan po yung iba-iba yung kulay ng butil niya. So na-curious ako, sabi ko ganyan, ano kaya lasa nitong ano, mais na iba-ibang kulay, iba-iba din kaya ang lasa. <laughs> Charot. Pero hindi po, no. So syempre mais pa rin yon. So ang ano lang dito, sa pagkakatanda ko, di pa ako nakakain ng mais na di kulay na ngayon, di color. So, usually kapag nilaga, ayan nga yung yellow, ayan yung sweet corn at saka yung kulay puti. Ayan, may mga nakikita ko nagtatanim ng mga mais dito sa malawakan dito sa mga bukid. Yun naman po yung ginagamit na pang feeds, yung yellow corn, no. So yun yung mga pinupulot natin pag tapos nilang mag-harvest. Kaya dito, nag-experiment ako dahil nga wala akong binhi. Ayan, di tayo maka-, nakabili ng binhi. O sabihin na natin wala tayong pambiling binhi kasi tanong ako dati, ang mahal pala ng isang balot ng mga pangtanim na yon. So ang ginawa ko, di na ako bumili. So meron naman sa mga nabibili online, yung mura nga, kaso tigi ilang butil lang. Meron akong nakita doon, twenty-eight pesos, sampung pirasong butil lang. So ang ginawa ko, di na ako bumili. Sabi ko maghihintay na lang akong sa may mga mag-harvest pag nagpulot, magtatanim. So buti na lang natsyempohan, ayun may tinapon, no? So merong parte na bulok, mga mais na tinapon nga, at tinignan-tingnan ko, ilalaga ko lang sana yun, sasali ko lang sa pagkain ng baboy na niluluto namin. Ang ginawa ko, binilad ko na lang siya. Sabi ko, oh, pwede kaya to, matry nga. At yun nga, no, uh, binilad natin. Tapos, uh, maghapon ng pagkabilad nun, nung matuyo na siya, kinabukasan, nilugos ko nga, no, at yan, nagbungkal na nga tayo. So habang binubungkal natin to ay iniisip ko, sabi ko, di kaya ako magmumukhang ka-, katawa-tawa dito, sabi ko. <laughs> Pero hindi, siyempre, buhay ang pag-asa natin. Uh, meron tayong gustong malaman, meron tayong gustong subukan. So hindi natin malalaman ang resulta kung di natin susubukan. So ayan nga, no, medyo paling-paling pa nga yung pagkakaano natin yan. Diyan pala, no, nakikita nyo talagang tuyong-tuyo ang lupa, no. Dito kasi sa amin pag tag-araw ay sobrang tigas, parang espalto ang ano, ang lupa, talagang sobrang tigas. So wala tayong makinarya na pangbungkal, no. Yung mga nagamit natin sa nakaraang vlog, nahiram lang dati natin yon sa auntie natin nung meron silang ginamit doon. Pero sa ngayon, dahil nga testing lang to, maliit na area lang, ayan, so minano-mano lang natin, no. Sa katunayan ng kalahating araw kung binubungkal yan. So for the sake of the video, ayan, uh, kinatkat ko na lang at saka medyo binilisan ko na lang yung pagka-edit ng video. At ayan na nga yung mga nilugos natin na ano, no, yung binilad natin na mais. So ayan, ang ginawa ko nga lang dito, ayan, sinabog ko lang dun sa ginawa ko hukay na pahaba na yan, no. Talaga sinabog ko lang dyan, bara-bara na lang. Sabi ko nga sa sarili ko, bahala na si Batman, magtubuan kahit hindi. Sabi ko, okay lang. At ayan nga si Mami B, dumating na galing maghatid. Kakatawa nga dyan, eh. Akala ko naman tutulungan niya ako, pero dumaan lang pala. May sinilip lang dun sa halamanan dun sa likod. Maya-maya, bumalik din. <laughs> Ayan, pero okay lang yan, no, kasi alam naman natin, marami pa siyang asikasuhin, magluluto, maglilinis ang bahay, kung ano-ano pa. So tayo, dito lang tayo, focus lang tayo sa ating mga mais na eksperimento. Ayan nga. At matatapos na yung pangatlong ano, guhit. So excited nga ako dito, no. Sabi ko nga talaga, tumubo kung tumubo, hindi kung hindi. Ang ginawa lang natin dito, experiment. Pero pag tumubo, uh, may pagkain yung ating mga alagang kambing. Siyempre, yung mga pinakapuno niya. So ngayon, kung suswertehin at maganda-ganda yung pagkatubo niya at nagbunga ng maayos, eh di meron tayong panlaga. Ayan, ganun lang yun. Ngayon, kapag nagbunga pa rin, di naman medyo kagandahan, eh sasali na rin natin dun sa ichachap-chapin natin para pagkain ng ating mga kambing. Kesa sa naman sa puro napier lang yung tinatanim natin, no. So plano ko nga rin dito, tanim pa ng mga madre cacao, ayan, mga ipil-ipil sa bandang likod. Kasi guys, totoo lang, kung magkakambing kayo, dapat nakaprepare yung mga kakainin ng mga kambing natin. At ayan nga, pinupuno ko na dito yung uh, lalagyan ng ating uh, pandilig. Ayan nga, yung hinati ko nga lang yung ano dyan, no? Kasi yung kalahati niyan nandun sa kabila, para sa gayon, dalawa yung paglagyanan natin ng tubig. At ayan nga, pati yung ating pandilig dyan, no, is ganun lang. Ginawa ko lang, uh, D I Y nga lang yan, no? D I Y po, hindi D I Y, <laughs> D I Y. Ayan, nakakatuwa nga lang. So yung mga naiisip natin, no, ginagawa natin ng paraan, mag may magamit tayo, hindi tayo puro bili ng bili. Ganon din minsan sa mga pagkain natin, no, sa mga niluluto nating mga ulam. Ayan, so kinukuha din, din natin dito sa mga tanim natin. Yung iba naman, uh, dyan sa mga ligaw-ligaw, may mga ligaw ko na mga ampalaya. Minsan na gagawin tayo sa mga malalayong bukid at yung mga kakilala natin na taga-bukid. So kahit papano, inaabutan tayo ng pailan-ilang pirasong gulay. So ayan, no, makipag-kapwa uh, tao lang tayo, no, magsama lang tayo sa mga kabaryo natin. At kung minsan yung mga kakainin natin ay si, kahit hindi ka humingi, sa pag nakita nilang napadaan ka, ayan, aalukin ka naman nila ng kusa. Wag na wag mo lang gagawin yung dadaan ka at mamimitas ka na lang basta-basta, ay siguradong barangay ang aabutin mo, no. At ayan nga lang po yung ating vlog for today, no. So maraming salamat sa panonood. Ayan, uh, abangan po natin yung susunod nating video kung anong magiging kalalabasan nitong ating mga tinanim na iba-ibang kulay ng mga mais. So update ko po kayo sa mga susunod na araw kung ano na nangyari sa ating mga tinanim. Happy farming po sa lahat. Bye-bye!